Ma'am Jess, bilang po isa o bilang isa sa mga negosyante ng ating bansa, ano po ang inyong nakikita at reaksyon sa paglulunsad ng ating gobyerno sa Bagong Pilipinas?
Well, that's uh, called for naman. Hindi, tama naman yan because, you know, when you, kung mayroon kang bagong isinusulong na adhikain o pamamaraan, parang ka nagbebenta ng isang produkto.
Ah.
Mayroon kang tinatawag na rallying point, yun ang tinatawag na, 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 na sabi nila na uh, uh, yan ang advertising, ika nga. Kailangan meron kang uh, battle cry. Yun. Yung battle cry mo na ito ang gusto ko.
Mm-mm.
Ang uh, uh, magandang serbisyo, magandang uh, patungo sa pagkitungo sa tao. Kaya narinig ko yun, sabi niya, gusto niya yung walang supladong taong gobyerno, walang uh, mandarambong taong gobyerno. So, these are all things na kailangan mo magkaroon ka ng plataforma upang ihain mo sa taong bayan. Kaya kailangan talaga, parang walang iniba niya sa mga rally ng mga iba na nag-rally against ganito, against uh, smuggling.
Oo.
Siyempre, kailangan din natin ng plataforma upang sa ganun maunawaan ng taong bayan at maantig ang damdamin ng taong bayan tungo sa adikaing mabuting inagawain.